Isang magandang araw na naman sa inyo mga boss amo. Samahan niyo naman kami sa isang muling pagtakas natin ng pagbiyahe ng apat hanggang limang oras dito sa bayan ng Unisan, Quezon. Binisita natin ang isang sikat na resort dito, walang iba kundi ang Unisan Sands. Isa sa mga beach resort na sikat dito sa bayan ng Unisan dahil sa kanyang napakagandang lugar at malawak na scenery, isang magandang viewing deck at isang magandang pool na infinity na makikita nyo sa aking kanang bahagi. So tara, ikutin natin to para maipakita ko sa inyo ang kabuuan ng Unisan Beach Resort. So tara. So ayan mga boss, no, ang haba ng kanilang shore dito. So almost five hundred meters bago nyo maikot itong kabuuan nitong uh, Unisan Sands na to. Napakaraming puno ng nyug dito. So ang ganda ng grounds nila. Then napaka-elegant nung kanilang mga cottages, no. So wala tayong nakuha cottages kagabi dahil medyo gabi na tayo dumating dito. So nakakita natin yung elevated na hut doon, which is naka-elevated siya, tatabi na nung pinaka ano natin, no, pinaka parking natin. So ito, isa sa mga amenities nila, pwede ka rito mag-bonfire habang nag-iihaw. Then kung meron man kayong session dito, pwede rin dito. Napakakalmado ng lugar na to. Ayun, ang laki ng grounds niya. Napakasinik ng, ng lugar. So ayan. So ito, para ka nasa Boracay, oh. Pag nakita niyo yung ganyan, para ka nasa Boracay yan. Ayan, oh. So yung mga cottage na ganyan is worth one thousand five hundred siya, no? So ganito, yung mga ganitong cottages, nag-range siya ng five hanggang twelve thousand. Kasi meron dyan for good for one big family. Then kung gusto yung mga day tour lang, ito may mga available sila rito cottages. Then may mga open table sila rito dun sa kabila. So pasyalan din natin yon. Alam ko worth is five hundred pesos. Then yung infinity pool is free. Parking, parking fee is free for entrance only is two hundred pesos for day tour, then two hundred seventy for overnight tour. So yan. So lawak ng grounds nila, no, kahit ilan yung sasakyan gamit mo. So ayan. So ayan yung kanilang resto bar na every weekend merong tumutugtog na acoustic bands dyan while you're swimming in the infinity pool. Siyempre, hindi mawawala rito sa Unisan Sands Beach Resort yung kanilang mga safety precautions, no? Safety measures, ayan. Like no parking doon sa mga designated areas lang dapat meron. Ayan, tulad niyan, no parking dito. No parking doon sa may tabi ng pool. Then itapon yung basura sa dapat natapunan. Ayan. Tapos beware of salabay, nakalagay, may nakita ko doon, beware of salabay. So ito yung jellyfish. Kaya meron silang safety net dyan kapag gusto nyo maligo.
Ito yung extension site na under construction pa ng Unisan Sands Resort. So antayin natin by next year siguro mag-ooperate na tong ibang mga cottages nila dito. Then meron din ditong grounds na kung saan pwede kayo magtayo ng uh, tent. It's for campsite. Then pwede kayo dito mag team building, any occasion. Pwede rito. So napakaganda ng lugar na to. Peaceful. So malapit na rin siya dun sa ano, sa safety place na kung saan merong net yung ano nila, yung yung ano nila, yung ano, beach side nila. Ayan. Napaka-safe niya. So tara, ikot tayo dito. Yan, ang ganda niya, no. By next year siguro mag-operate ito. Or by this year, pwede na mag-operate to. Ayan, ang ganda niya, no. Meron na rin ditong chapel. Ayan. Chapel din yung mga parking ng kung saan. Kasi medyo malayo siya kumpara dun sa sa location natin. Siguro mga three hundred meters away from entrance going here. Tapos, ayun yung ibang cottage niya gamit. Isa sa mga ino-offer ng Unisan Sands Beach Resort is yung paggamit ng kayak, then crystal kayak. So ayan siya, no. May kasama na siya na safety vest para doon sa mga two to three person na magre-rent neto. At maiikot nyo yung mga kanilang mangrove forest doon sa bandang dulo. Ayan. So tara, ikot pa tayo rito. Pakita ko sa inyo yung kanilang rates. Dahil walang signal dito, meron silang ino-offer na piso wifi. Yan. So ayan yung kanilang piso wifi, no. So ayun nga, nandito ngayon tayo sa Mala Olympic size na swimming pool na kung saan isa sa mga amenities ng Unisan Sands. Na kung mapapansin nyo, wala siyang tubig, no? Kasi ang water dito ay nanggagaling sa dagat during high tide season. So ito ay napapaligiran ng ating mga camping site grounds. Then meron din ditong mga mangrove forest. Then isa sa mga pool nila is naka-locate dun sa may seashore, sa tapat ng seashore, na kung saan yun yung infinity pool. So tara, bisitahin natin yung ibang amenities nila para makapakita ko sa inyo kung ano pa yung makikita natin dito sa Unisan Sands. Ayun nga mga boss, kamo, no? Andito ngayon tayo sa mangrove area ng Unisan Sands White Beach Resort, na kung saan naglakad tayo or nag-travel tayo ng almost three hundred meters para marating natin tong area na to. At kung mapapansin nyo, ayan, maya-maya lamang makikita nyo mababalot na to ng tubig kasi pa-high tide na siya. So ngayon, low tide pa, pinasyalan natin siya para makaikot natin yung lugar na kung saan makakita tayo ng mga iba't ibang species dito tulad ng mga crabs, ng ibang ng ibang fishes, then birds, maraming ibon dito. So ayun nga yung mga nakita natin. Kaya ngayon, ikutin natin to para malaman natin kung ano pa yung makikita natin dito. Napakaraming mangroves dito, no? So kung mapapansin nyo, ito yung mga mangroves dito na pinaparami ng location ng taga Unisan. Tapos ang dami niyang mga species ng ibon na nagkalat dito. So napakaganda ng grounds na to mga boss. So tara, samahan nyo kami, ikutin pa natin to. So samahan nyo kami. So ayan, ang daming mga mangroves dito. May mga walkway yan pag gusto nyo pumasyal. For picture taking, napakaganda ng grounds na to.
Yan, for picture taking, napakaganda ng grounds na tong mangrove forest na to. Kasi meron siyang walkway. So, hindi na kayo mahirapan. Ayan. Tapos napakahaba ng kanyang shore. Siguro mga five hundred meters yung pwede nyo pasyalan dito para maikot to, no? So ito. Tara, pasyal ko kayo. So ito yung isa sa mga boardwalk ng, ng mangrove. Medyo maikli lang siya. Pero napakalilim, ayan, oh. Presko, ang linaw ng tubig. Ang linaw ng tubig dito. Pwede kayo mag-picture-picture dito. High tide or low tide season. Pwede, pwede yan. So ayan. Pakita ko sa inyo. So ayan, ito yung pinaka-grounds niya. So ayan, ang dami, oh. Pwede rin kayo magkayak dito. Napakasarap magkayak dito para maikot nyo tong mga mangrove na to. Like, yan, sila ate. Ayan, nakakayak, oh. Para sa mga fees and accommodation rates, ang entrance fee natin two hundred twenty para sa day tour, seven A M hanggang five P M. Sa night tour naman, two hundred seventy pesos, seven P M hanggang seven A M. So mag-extend na lang kayo ng fees kung gusto nyo ng twenty-four hours mag-stay dito. Sa mga cabanas natin, bamboo and coco cabana up to fifteen packs, one thousand one hundred pesos para sa day tour, then one thousand five hundred para sa night tour. Sa wooden cabana up to fifteen packs or elevated cabana, one thousand three hundred sa day tour, then one thousand five hundred sa night tour. Picnic table, three hundred fifty sa day tour, then five hundred sa night tour. So pitching of tent, pwede pwede yan, bring your own tent para sa space rental fee na lang ito. two hundred fifty para sa mga walang dalang tent, two to four person ang size small tent, four hundred fifty pesos para sa big tents, five to eight person. So ayan yung mga kanilang fees and accommodations. Puntahan nyo na, Unisan Sands. Peace out!